Sit up tayo na.
Ito na kami sa ano? Ah, uh,
Ito na kami sa dagat.
Swing Beach. Bakit siya tinawag na Swing Beach? Kasi paduyan-duyan sa Tagalog. <laughs> Ay, sa lahat. Sit up. Pahinga ko leader line mo ka, Jer.
Diyan sa bag.
Ganda. Ganda na ng spot. Ganda pa ng beach na.
Parang papa.
Grabe, sakto lang yung alon.
Yung box dyan, di man na floor, siya mano.
Alam mo, mura lang ang bili niya.
eleven fifty-six. Ang laki ng alon. Grabe ang alon.
Balik lang.
Sauce. Grabe kalalaki din doon, no? Ito ulit gagamitin natin mga master. forty-six grams pala to.
Ah. Eh, lalim. Grabe naman tong alon. Ng alon. Natin abot ng tubig dito. Pero parang abot. Ano man. Laki ng alon mga master. Ay Lord, ikaw bahala. Na. Sayang. Ito na. Dali. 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 Ah. Dali. Opa. Opposite. Hindi natin yan pagbigyan. Ah. Walang bigay-bigay to. Maliit ka lang. Woo, first cast.
Oh. Laki pa rin pala. Malaki rin pala. May mahirap dito. Angat naman natin. Ay, wag. Ah. Angat. Ay, thank you Lord. Ayan o. Pangalawang G T. Ah. Thank you Lord. <laughs> Kawawa yung rod natin mga master. No choice, walang kasama dito eh. Walang kukuha. Kasi kung patagalin pa, baka maano. Pabitaw. Hindi nakaunat oh. Unat ka pa kaya? <laughs> Baon na baon. Grabe, wasak-wasak na yung ano natin, oh, pintura. Yung lure natin. Maliit lang din. Kagaya kahapon. Okay. Fishing ulit tayo. Nandyan pa yun sila. Kita mo, kahit tanghali, tanghaling tapat na. Nandyan pa rin sila. Dito ko na lang siya lagay. Okay. Kas ulit tayo. Ano dyan pa? Ay. Yun na, balanak. Pangit talaga ng ano. Kita-kita yung sibat eh. Uy, ayun o. Mamsa, ang laki. La. Hinahabol yung ano, pagkalaki. Pumunta ka dito. Hinahabol yung mga balanak. Ang laki. Dito ka. Hindi, para masubukan natin yung lakas mo.
Wala na yung inano nila, kinakain. Tamo, ang laki na ng balanak na yan, pero kain pa rin nila. Yun, wala nang hangin. Yun na, sus! Yun na, sayang! Ah! Laki! Kain pa! Kain pa! Oh, sayang yun, G T! G T mo pa! Sayang! Ang laki! Oh! Ang laki! <laughs> Talaga tunay, laki nun! Kita mo pa! Grabe! Tumalon pa nga! Ina! Ay, ay! Putol! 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 Grabe! Nilunok niya! Putol! Hala! Putol! Natamaan ang ano niya! Pagkalaki! Grabe, sayang! Putol yung ating fifty L B na line! Leader line or sa ano? Ay, fuck! Grabe laki! Tayo ulit! Donate, donate, donate! Sige lang, okay lang. Ah! Ang saya nito! <laughs> Woo! Donate, donate! Ah! Grabe, laki ang, ang ano nila. Gutom. Na, donate na yung pinakamalakas nating lure. Stick bait. Ah! Nanginginig kamay ko, mga lodi. Leader line pa pala. Grabe, kung hindi naputol yun, grabe. <laughs> Ano, fifty L B. Bain natin. Isang di pa. Nanginginig kamay ko. Grabe na yun. Experience talaga the best. Lang. Tanggal pala mga master sa ano natin, oh. Sa nut natin. Sa mismong nut. Natanggal. Ulitin na lang natin. Sana dyan pa sila, pero dyan pa.
Yun na! Woo! Sayang! Sayang! Hindi na naman nadali. Di na, di na hookset na naman. Bayan. Bagay ka G T. Na naman. Sayang, di na, di na, di na hookset. Sayang. Ah. Sayang ah. Grabe kanina tan maghabol ng stick bait ko tam. Gatanunan. <laughs> Grabe ka, kasaya tingnan eh.
Bakit meron talaga sa paglaban?
Grabe kasi kalakas ng hangin oh. Walang forma yung ano natin. Kain. Ala na! Pagkalaki! Ah! Ah! Ah, pagkalaki! Ah! Ah! Tanggal!
Tanggal?
Tanggal! Kalaki nun! Grabe kalaki! Woo! Tanggal! Di na ano. Wala! Hindi siya makakaunat nito. Tanggal lang. Ano siguro? Napunit. Grabe laki! Daw? Yay! Grabe! Nasaktan na siya! Ah! Yay! Grabe kasarap! <laughs> Grabe laban yan! Kitang-kita yung kain eh. Yun Yan! Oksit mo! Woo! Diyan pa, sige! Hila!
Wala, wala na, wala.
Sayang! Woo! Di na ano.
Sira ang dalawa.
Sira. Yan lang. Grabe to, mga G T. <laughs> Woo! Di bastang G T yan. Nakaka-nervous. Laki doon. <laughs> Pinagbigyan ka na ba? Ah.
Mabidyo mo ka dyan.
Oh, video yun, kuha yun. Ah. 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 Git na. Sabit na sa bato to. Ah. Oh. Ah. Putol, di kaya. Grabe laki. Grabe laki. Dapat pinatakbo ko na lang, no?
Isa.
Putol, oh.
Grabe ka lang drag. Ang tigas. Tigas na yan. Oh.
Sayang.
Puro tang stick bit.
Grabe kalaki. Oh, hindi talaga maano. Lock drag.
Bra naman.
Oh. Sa, dapat pinatakbo ko na lang, no?
Brahan.
Kasi alanganin kasi ako dyan, sinut nyo.
Saan ka nagkain?
Dyan, dito. Grabe mga master, sayang. Sobrang laki nun, mga siguro estimated ko mga nasa twenty kilos. Kasi grabe na yung ano. Lock drag na lock drag na kasi. Di na, di ko na kayang hilahin ng ano, kamay ko. Ayun oh. Number two na ano. Na ano yun? Kizuna. Kizuna line. P A. P E number two. Ayan oh. Tama, grabe. Halos hirap.
Pero la, sa bagay, ano lang naman yung estimated na kaya nito, nasa fifteen kilos. fifteen kilos to. Yung line nito. Eh siguro nasagad na siya. Kaya bumigay na. Sumobra na sa fifteen kilos yung isda. Ayan o. Ah. Bumigay na siya. Siguro dapat mga ano lang. Kaya ganyan lang, fifteen kilos. Pero alanganin kasi ako eh, baka yung ano ko doon, isabit niya sa bato pag pinatakbo ko. Kaya nilock drag ko na. Tiwala ako sa line ko eh. Ano eh, mataas eh, kaso lang wala. Isa lang na sampa natin mga master. So ubos yung stick bait natin. Hindi ko lang kung kakain pa to sa kung kakain pa dito. Bali, huminto sila ng mga ilang mga ilang minuto din siguro, mga nasa ten minutes din silang ano, huminto bago sila bumalik. Akala ko nga wala na eh, kasi lilipat na kami ng pwesto. Ganun talaga. Kahit gaano kalakas yung yung sipak mo, pag hindi talaga para sa'yo, hindi mo makukuha. Na master, pahinga muna tayo. So ayun mga master, update. Wala na. Naubos na yung stick bait natin, kaya uwi na. Yan lang huli natin. Isa. Ah, uh, okay. Hmm, buhay na buhay.
Yung mga master. Sayang yung malaki kanina. Pinakuha. Ah, mga master, uwi na ako.
Hala. Oh, yung lure ko. Tinagsa. Ay, thank you Lord. Di, dito siya inabot. Woo! Nakuha pa. Yan mga master oh. Dinala ng ano dito. Ng isda. Inanod dito siguro, nabitawan sa ano, sa laot. Sana yung isa ano pa. Lumutang din sana yun. Kasi ano eh, floating kasi ito eh. Ay, thank you Lord, nakuha. Ay, bumalik yung isang libo. <laughs> Isa lang yung donate natin. Ito yung makain eh, ito. Ay, thank you Lord. Isa lang.